Nag, ano kami, gayak na kami. Yan, pinagtatanggal na namin yung mga gamit namin. Tsaka ginover ko na na ito sa pintuan. Bigla kasi nagpakawala ng dam eh. Ayun ang tubig oh. Hmm. Ayun, pakawala ng dam. Grabe. Ano? Lalim. Hmm. Yung tindahan. Lalim na banda rito. Parang ano na, dagat.
Sama mo kami dyan ha.
Hmm. Ah, sila kuya, hindi makita eh. Ang lilim.
Bystander ka.
Hmm.
Bantay baha. Bantay baha.
Hmm. Ah.
Tapos na yan.
Oh, baha, grabe. Oh. Hmm, yun. Nang tuhod na. Bilis tumaas yung baha kanina eh. Kunting ulan lang pero nagpakawala doon ang dam. Nag, ano na kami, nag-ready na kami rito.
Oo. Lakas pa rin, eh. Oo.
Ito yung gagawin ko ngayon sa pintuan, iharangan ko na lang dito.
Si Rin, gising pa. Eh, sabi ko kasi sa iyo, no, lagyan mo na ng ano ito eh, ng hollow block. Hanggang dito, yung hakbangan, tapos may hagdan-hagdan. O dito, oh, hollow block. Para sa ganyan, hindi makapasok. Ko na eh.
Ano?
Gumagalaw pa rin, di ba? Oo, dire-diretso pa, oh. Wala na, pumasok na sila dito sa kabila.
Oo. Eh, sara sarado na yung ano eh, sarado na yung pader dito sa may zero zero eh. Double wall daw yun eh.
Hmm. Ito, meron pumasok na rin.
Gabi pa naman, alas dose ng gabi.
Eh, ang lakas pa ng agos dito sa may kanto rito sa amin, sa may tangke. Opo. Opo, yung diretso pakatid po dyan.
Pinasok kami sa loob, oh. Ayan. Inangat na namin yung mga ano. Yung tubig pumasok sa tiles. Ayan. Yung sa tindahan. Oh, dito na yung tubig. Pumasok ko dito. Ito yung narangan ko, oh. Pintuan, ito na yung tubig, oh. Ayan. Hmm. Hmm. Oh. Ilog.
Tara.
At yan taas ng tubig dito, oh. Pakwala doon ang dam, eh. Ano?